Ayan po, good afternoon po. Welcome back po sa aking YouTube channel, Ka Engie TV. Ayan po, pakita ko lang po sa inyo yung mga malunggay ko dito. Ayan po, yung mga malunggay ko dito sa school. Ayan po, nakita niyan. Ito pong malunggay na to, siguro mga ano po ito. Mahigit na po ito in 2 years, yung malunggay na yan. Mahigit ng 2 years yan. Tama nga ba? O nga po, mahigit ng 2 years, baka mag 3 years na yan. Yan po yung puno niya, laki. Tama nga, baka mag 3 years na po. Yan po yung puno ng malunggay. Yan. Nakalagay lang po siya sa may tabi ng dragon fruit, sa may lumang basketball court. Ayan po yan, nakita nyo. Ang dami pong bunga. Bali ito po yung pinatay ng mga principal noon. Ito po ay galing sa bahay, itong binhi na to. Ito po yung imported na malunggay. Ayan, malalaki na siya. Ito, bali ito po ay mura pa po ito. Yung pwede pong harvestin dito. Ayan, ito po. Yung mas malaki pa po dito. Para po may laman na. Kasi nga po kung ganito lang kalaki, puro balat lang po yan. Ayan po. Ayan po niyang bunga. Ayan. Pakita po sa inyo. Ito po, ang baba lang niya. Oh. Ang baba lang pero may bunga siya. Nakita niyo naman. Ayan. Nakalele lang po siya dito sa may dragon fruit na yan. Oh. Ayan. Maganda, ang dami. Bali, pumitas po ako ng isang araw dito. Marami rin po ako napitas sa malunggay na yan. Bali nga po, dito katabi lang po yan ang aking mga bayabas. Ang bayabas ko dito eh, marami po ako napitas sa mga bayabas na rin. Hindi ko lang na-vlog yun. Hindi ko lang na-vlog. Yan po, may bunga na naman siya. Ayan. Kahit po tag-araw eh, nagbubunga siya. Basta po, inaalagaan ko lang sa tubig yan. Ito po yung aking mga gwapol na to. Ano ba to? Mga 2021 ko rin po ito tanim. To 2021, so ito po ay ano na ngayon. Mag 4 years na po ito. 3 years and a half yan. Yan. Ganun po ito niya, mga 3 years and a half. Yan po ay kinat ko na sa taas. Kinat ko na yan para lumago yung ilalim niya. Ayan. Bali nga po, ito po isa. Bali marami na po ako napitas dyan. Hindi ko lang po na iba-vlog. Yan po, may mga bunga na naman siya maliliit. Tulad niya, ayan. Oh. Ayan. Yan, bunga rin po yan.
Saan pa? Kasi nga po, wala, hindi na po ako dito nagtatrabaho sa school. Ako po ay nagbabiyahe ng Lalamove na. Kaya hindi ko po sila masyadong maharap. Pero pagka wala po akong ginagawa, andito po ako sa school. Dinidilig ko po yan, mga tanim ko dito. Yung mga dragon fruit, tinitrim ko rin. Kasi nga po, ano na ngayon, April, May, June. Baka po sa June na ito ay magbunga na. Pagka po nagsimulang pumatak yung ulan o nagtagulan, ito po ay magbubunga, sigurado yun. Kaya po hinahanda ko na siya. Hinahanda ko na sa pagbubunga. Tinitrim ko po siya. Tsaka dinidiligan ko po. Bali sa mga susunod na araw, ito po yung aking aabonohan. Lagyan ko po siya ng triple 14. Tapos nga po itong aking taniman dito, inayos ko na po yan. Tinanggal ko na yung mga plastic. Inilupa po, inilagay ko na dyan. Yan po, inaayos ko po yan. Yan, maayos po yung lupa na yan. Ito po ay tataniman ko po ito. Pagka po nag-ulan na, tataniman ko po ito ng mustasa or pechay. Ayan po. <clears throat> Yan po yung aking mga dragon fruit. Oh. Lalago na naman. Sana nga po eh umuulan-ulan di kahit paminsan-minsan para ito po ay lalago. Ayan. Ito pong gawin na to ay yan po, na ano po ito. Sabi ito. Napungus. Kaya po yan, ayan, napungus na kaya tiniring ko po lahat. Bali panibago na naman yan. Yung dalawang puno na yan. Ito po yung itsura ng school ngayon. Ito pa rin yung mga halaman ko dito. Tapos yung punong mangga yan. May bunga po yan. Kaso nga lang, konti lang. Hindi katulad ng mga nakaraang panahon. Yan po ay maraming bunga. <clears throat> Ayan po. Ang lago po ng mangga. Oh. Ito po yung mangga na nabagyo noon, na karding, na naubos. Ayan po, malago na naman siya. Ito po yung itsura ng school ngayon, yung mga taniman ko. Hindi nga naasikaso. Kaya ganyan ang itsura lang niya. Tayo po malunggay dito na mahaba rin. Siguro po ito ay mahigit na po isang taon ito. Ang dami po niyang bunga. Ayan, bababa lang. Ito. Ang bababa lang po, nasa daan lang. Ayan po yung daan. Ayan po yung mga bunga yan. Naglawit lang po dito. Naglawit lang po dito yung mga bunga ng malunggay. Ang problema lang yung mga bata. Ayan. Sinisira po ng mga bata. Pinuputol. Pero ang ganda po, ang daming bunga. Ayan po, nakita niyan. Ayan po yung bunga ng malunggay. Nakita niyo naman kung gaano kaganda. Ayan po. Tapos nga po yung mga rambutan ko dito. Ayan, ang lalaki na rin. Oh. Hindi na po naasikaso yung taniman ko rito. Busy nga po sa biyahe. Ayan po yung rambutan. Oh. Malaki na po ng rambutan. Bali, ang natira pa po dito ay isa, dalawa, tatlo.
4, 5, 6, 7, 8. 8, siyam. Siyam na rambutan at saka isang langka. Ayan po yung isang langkang natitira. Sana po huwag na masisira yung langka para may matira. Pero ito po ano, ganda po ng isang puno na ari. Ayan, puro po ano yan. Puro po malunggay, malunggay, nakita nyo. Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng bunga ng malunggay. Oh. Talagang masisiyahan kayo. Tapos po, ayan po yung building na ginagawa noon. Ang gumagamit po niyan ay grade 3. Yan. Ayan po, update lang po tayo. Sige po, maraming salamat po. Sana po ipatuloy niyo po ako suportahan. Ka Engie TV po. Asa mo po kayo naroon. Ingat po tayo. Maraming salamat po. Ingat po.